Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Israel. Ang tanong niya ay, anong pwesto ang mabilis malalabasan ng isang babae? May pwesto nga ba na masasabi na mabilis talagang lalabasan ang isang babae? Pag-uusapan natin yan. Kung interesado kang malaman, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. May pwesto nga ba na mabilis talagang malalabasan ng isang babae? Ang pwesto ay kahit anong pwesto, basta mapupunteriya mo yung pinakamasarap na parte, yung masarap ka humagod, masarap kang magtrabaho, masarap kang dumila, masarap kang magdaliri, masarap kang kumayod ng iyong tidon sa bulaklak. Yung bang natatamaan mo lahat ng pinakamasarap na parte doon sa loob. Yun yung mabilis malalabasan ang isang babae. Pero kung ikaw yung lalaki na ginagawa mo nga yung iba't ibang pwesto pero hindi mo nasasayod, hindi mo nagagawa yung lahat-lahat para mabilis mong makayod, mabilis matamaan yung pinaka nakakakiliti sa isang babae, wala rin kwenta kung gagawin mo yung iba't ibang pwesto na pwedeng makapagpabilis ng paglabas ng gata ng isang babae kasi nasa pagtatrabaho, nasa pagdila, nasa pagkayod, nasa pagbayo, nasa pagtatrabaho ng bulaklak, nasa pagdaliri, yan ganyan. So kung mabilis kang magtrabaho at wala kang iniisip kundi yung sarili mo lang malalabasan, hindi mo maantay ang isang babae. Gagawa ka ng paraan para pag natapos ka ay makatapos din siya. Ganon yung pwede mong gawin kapag ka halimbawang gusto mong malabasan din ang isang babae. Pero kung halimbawa matagal talaga ang isang babae, matagal talaga yan. Kaya kailangan mo ng panahon at oras para maglaan ng oras pag tinatrabaho ang isang babae. Kasi may mga babaeng mabibilis, may mga babaeng matatagal talagang labasan kasi yun yung mga babaeng hindi pa ganon bihasa mapalabas yung kanilang gata. Yung mga nasa unang serye pa lang sila. Pero kung ang isang babae ay bihasa na, mabilis lang din yan lalabasan kasi marunong silang dumiskarte para iangat nila yung kanilang balakang, yung kanilang bulaklak para masayo din yung tea at para masalubong at para masarapan at makayod yung pinakamasarap na parte doon sa loob. So sana nasagot ko ng tama ngayong tanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.